Magandang araw po, ako po si John Cachola, Sales Executive dito po sa Mitsubishi Peak Motors sa Abad Santos, dito po sa May Tondo, Manila. Bali on this video po, uh, nandito po tayo ngayon sa aming uh, showroom upang uh, ipakita ko po sa inyo yung ating uh, latest or um, pinaka top of the line ng four by two lineup ng ating Triton. Ito po ay ang twenty twenty-four Triton G L S two-wheel drive automatic transmission. Pero bago po pala ang lahat, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, paki-subscribe na lang po dahil tuloy-tuloy po tayo nagbibigay ng mga updates regarding sa mga promo, discounts, at mga freebies na binibigay po natin sa ating uh, mga clients. So balik po tayo sa ating uh, unit na i-feature ngayon. Ito nga po yung ating Triton G L S two-wheel drive automatic transmission. Bali ito po ang uh, top of the line ng ating uh, Triton uh, four by two lineup. So makikita nyo po dito yung uh, mga advantage ng ating uh, Triton four by two G L S automatic transmission. Baka nandito na po yung uh, mga reason na hinahanap nyo para ito na po yung unit na kuhain nyo. So without further ado, tara po, ipakita ko na po sa inyo yung ating uh, unit na Triton G L S four by two Automatic Transmission twenty twenty-four.
Ito po ang twenty twenty-four Triton G L S two-wheel drive automatic transmission. Ito po ang pinaka-top of the line sa four by two lineup. Ang color unit po na ito ay Blade Silver Metallic, isa sa limang kulay ng ating G L S variant. Dito po sa kanyang harap, makikita ang pinakabagong design ng Dynamic Shield front fascia. Equipped po ito ng daytime running lights, headlights, fog lamps, at kagandahan po nito, lahat po ito ay L E D na. Meron po itong chrome accent sa kanyang frame at black metallic sa kanyang grill. Isa po itong palatandaan na ito po ay G L S variant. Under the hood, equipped po ito ng four N sixteen two point four liter turbocharged direct injection diesel Euro four engine. Ang Triton G L S automatic transmission ay may overall width na one thousand eight hundred sixty-five millimeters, five thousand three hundred twenty millimeters na overall length, at may overall height na one thousand seven hundred ninety-five millimeters.
Pumunta naman po tayo sa kanyang side profile na napaka-straightforward at smooth ng dating. Equip ito ng auto-fold side mirrors na may chrome cover. Integrated na din dito ang turning signal lamps. Sa ilalim ng mga ito, makikita ang tig-isang camera na nagsisilbing parte ng three sixty camera or bird's eye view. Equip ang Triton G L S two-wheel drive automatic transmission ng eighteen inch alloy wheels. Napaka-masculine ang design nito na bumabagay sa overall look ng unit. At dahil eighteen inch ang sukat nito, nagbibigay ito ng tumataginting na two hundred twenty-two millimeter na ground clearance na nagbibigay advantage sa mga rocky road conditions at mga bahain na lugar. Meron din itong side step board na nag-a-assist sa mga passenger upang makaakyat at makababa ng maayos. Nakakatulong ito especially sa mga bata at matatanda. Equip ito ng mga chrome door handles at keyless operation system. Ito ay isang technology na nakakapag-lock or unlock ng pinto kahit ang susi ay nasa bulsa lang. As long as seventy centimeters ang distance ng key holder sa pinto, magagamit niya ang feature na ito. Sa likod ng Triton G L S two-wheel drive automatic transmission, makikita ang roll bar na nagbibigay macho look sa kanyang design. Hindi lang ito isang accessory, nakakatulong din ito bilang isang protection once na gumulong ang sasakyan sa isang aksidente. Pwede rin itong magamit sa mga tethering ng mga luggage. Equipped na ng bed liner ang ating Triton G L S automatic transmission. Meron itong mga sukat na one thousand five hundred fifty-five millimeter ang length, one thousand five hundred forty-five millimeter naman ang width, at five hundred twenty-five millimeter naman ang height. Equipped ng chrome door handle sa tailgate ang Triton G L S automatic transmission. Dito din nakalocate ang back camera. Isa ito sa apat na camera ng bird's eye view. Meron itong L E D rear combination lamps. Nakakatulong ito bilang additional visibility sa gabi. At since L E D na ito, makakaasa na ang lifespan nito ay mas matagal. Pasukin naman natin ang loob nito. Tignan natin kung ano ang mga advantage sa loob. Sa kanyang dashboard, kapansin-pansin na napaka-executive ng outcome ng color combination ng black theme at silver accent. Yung elegance, yung style, talaga naman na masasabi mo na ito ay malakas ang dating. Sa kanyang steering wheel, meron itong three-spoke leather wrap na may silver accent. Soft padded ang grip nito kaya mas relaxing para sa driver.
Equip ang Triton G L S four by two ng six-speed automatic transmission. Mas maraming gears kaya makakaasa na mas smooth ang takbo nito. Equipped ng mga high-grade fabric seats ang Triton G L S. Meron itong mga textures na nagbibigay elegance sa design nito. Kung mapapansin nyo, ang kanyang sandalan ay paakap ang design. Ito ay nakakatulong upang maging stable ang driver sa mga off-road conditions. Equipped ng nine-inch infotainment system ang Triton G L S Automatic. Meron po itong sunlight resistance at compatible na for Android Auto and wireless ready for Apple CarPlay. For a relaxing ride, equip ang Triton G L S two-wheel drive automatic transmission ng center console armrest. Nakakatulong ito sa driver especially sa heavy traffic or long drive. Sa likod nito, dito malolocate ang charging ports for second row. Meron itong twelve volt socket, U S B port at Type-C U S B port. Equip ang Triton G L S automatic transmission ng dual zone automatic climate control air condition. Pwede mag-set ng magkaibang temperature ang driver at ang front passenger. For second row, equip pa din ng high-grade fabric seats ang Triton G L S automatic transmission. Sa middle part, meron itong foldable na center armrest with bottle holders. Nakakatulong ito para mas relax ang second row passengers sa mga long ride.
Fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and